Kumusta? Welcome sa Cinema Box Recap. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang pelikulang science fiction na tinuturing na The Time Machine. Ang premise ng pelikula ay nakatakda noong 1899. Si Dr. Alexander Hartdegen ay isang associate professor ng Applied Mechanics at Engineering sa Columbia University. Nagsisimula ang pelikula habang nakikita natin siyang nagtatrabaho sa isang formula. Sobrang na-invest na kailangang ipaalala ng kanyang kaibigan at kasamahan, si David Philby, ang kanyang date kasama ang kanyang nobya na si Emma ng alas 5. Sa pagkarinig nito, mabilis na kinuha ni Alexander ang kanyang mga tala at nagmadali pabalik sa kanyang bahay upang maghanda. Sa daan, nag-usap sila ni David tungkol sa lahat ng mga proposal ni Alex na tinanggihan ng unibersidad. Iminungkahi ni David na gawing hindi gaanong radikal ang kanyang mga proposal para maging kapaki-pakinabang ito sa mga tao. Sa bahay ni Alex, sinalubong sila ng kanyang kasambahay na si Mrs. Watchit. Pinagbihis nila si Alex ng magarang bagong damit at umalis siya upang makipagkita kay Emma. Sa wakas, nakita niya si Emma, at naglakad silang dalawa sa Central Park habang nag-uusap. Binanggit ni Alex ang kanyang lumalalang kalusugan, at sinabing magiging maayos lamang siya muli kapag pinakasalan siya ni Emma. Si Emma, na may luha sa mga mata, tinanggap ang kanyang proposal. Matapos ang kaunting paghahalungkat sa kanyang bulsa, binigyan niya si Emma ng singsing na may nakabao na birthstone niya. Labis ang saya ni Emma. Gayunpaman, isang lalaki ang biglang lumapit sa kanila at umikot-ikot. Hiniling niya ang kanilang pera. Nang subukang tumutol si Alex, itinutok ng magnanakaw ang baril sa kanya. Sumunod si Alex at ibinigay ang kanyang pataka at relo. Ngunit nang hingin ng lalaki ang singsing ni Emma, tumanggi sila. Sinubukan ng lalaki na agawin ito mula kay Emma, at binaril siya nito hanggang mamatay habang nagpupumiglas. Hinawakan siya ni Alex sa kanyang mga bisig habang tinatawag ang pangalan niya. Habang huminga siya ng huling beses at namatay. Labis ang pagkabigo ni Alex habang yakap-yakap niya ang walang buhay na katawan ni Emma at umiyak ng walang saysay. Naputol ang eksena makalipas ang 4 na taon. Si Alex ay nagsusulat ng formula sa pisara, nagsasaliksik ng isang bagay tulad ng palagi niyang ginagawa. Hindi pa rin niya nalampasan ang pagkamatay ni Emma, at abala sa kanyang trabaho mula noon. Nag-aalala para sa kanya sina David at Mrs. Watchit. Nang araw na yon nang dumalaw si David sa kanya, napansin niya ang isang bagay sa kabilang panig ng mga kurtina at hiniling kay David na sabihin sa kanya kung ano ang kanyang ginagawa. Iniimbitahan siya ni David sa hapunan sa loob ng isang linggo at inaalok na ipakita ang kanyang imbensyon noon. Lumipas ang isang linggo, at dumating na ang araw. Nagbihis si Alex sa unang pagkakataon mula nang mamatay si Emma. Pagkatapos, binuksan niya ang mga kurtina at nakita natin ang isang malaking makinarya sa kabilang panig. Marami itong gulong at gear. Sa gitna, may naka-embed na upuan. Umupo si Alex dito at tiningnan ang larawan ni Emma sa isang locket. Dahan-dahan niyang hinila pababa ang isang lever, na gumawa ng isang sphere shield sa paligid niya. Pagkatapos, gumalaw ang makina. Nang hilahin ni Alex ang huling lever, nakatutok ang kamera sa isang bulsa ng relo at nakita natin ang kamay nito na gumagalaw pabaliktad. Lumalabas na ang makina na ginagamit ni Alex ay isang time machine. Inilagay niya ang kanyang dugo at pawis sa makina, upang bumalik sa araw ng pagkamatay ni Emma 4 na taon na ang nakalipas at iligtas siya. Sa sumunod na eksena, nakita natin ang hinaharap na Alex sa Central Park sa araw ng pagkamatay ni Emma. Nakita siya ni Emma at tumakbo patungo sa kanya. Nagulat si Alex na makita ang kanyang mahal na pag-ibig na bumalik.
Hinalikan niya ito ng masaya at dinala siya sa pinakamalapit na karwahe upang ilayo siya sa parke. Bumaba sila ng karwahe sa gitna ng lungsod. Sinabi ni Alex kay Emma na pumunta sa kanyang bahay at manatili doon para sa gabi. Sa pag-aakalang pupuntahan ng nakaraang Alex ang bahay ni Emma sa gabi, sinabi niya na huwag malito at tandaan lamang na mahal niya ito. Iniwan niya si Emma sa gilid ng kalsada upang kunin ang mga bulaklak na ipinangako niya. Ngunit pagkatapos, nabangga siya ng isang sasakyan, na muling pumatay kay Emma. Napagtanto ni Alex na hindi niya mababago ang kapalaran ni Emma at kahit anong gawin niya, mamamatay siya sa gabing iyon. Ngunit hindi siya sumuko. Naniniwala siya na ang mga tao mula sa hinaharap ay tiyak na nakahanap ng paraan upang baguhin ang factor na ito. Kaya nagpasya siyang pumunta sa hinaharap at pag-aralan ang mga futuristic na time machine. Sumakay siya sa makina at muling hinila ang lever. Sa pagkakataong ito ay itinakda ang oras sa 2030. Habang naglalakbay siya sa oras, nakita niya ang pagbabago ng mundo sa paligid niya. Sa 2030, nakakita siya ng advertisement para sa isang settlement na itinatag sa buwan. Pumunta siya sa New York Library, umaasang makakahanap ng libro tungkol sa time travel kung saan nakilala niya ang isang hologram ng librarian na nagngangalang Vox 114, at nagulat sa teknolohiya. Gayunpaman, nang pag-usapan ng time travel, sinabi ni Vox 114 na wala pang imbensyon ng ganitong uri, sa pag-aakalang magkakaroon siya ng mas magandang pagkakataon makalipas ang ilang taon. Muling sumakay siya sa makina at ngayon ay naglakbay sa taong 2037. Sa 2037, lubos nang nawasak ang mundo. Ang Lunar Habitation Program ay ginawa ang lupa na hindi na matitirhan dahil hinila ang buwan palapit dito. Ang gravitational forces ng mga katawan ay nagbago na nagdulot ng madalas na lindol at tsunami sa lupa. Ang Lunar Habitation ay nagdulot ng malaking bitak sa ibabaw ng buwan. Dalawang pulis na nag-evacuate sa lupa, inaresto si Alex upang dalhin siya sa kanyang evacuation center. Habang tumutol siya, nagsimulang manginig ang lupa at nahati, na naglabas ng mainit na lava. Mabilis na sumakay si Alex sa kanyang makina at nagmaneho palayo, ngunit sa gitna ng kaguluhan, natamaan ang kanyang ulo sa isang piraso ng metal, na nagpapatulog sa kanya. Nagsimula ang paglalakbay ng time machine, ngunit ang walang malay na si Alex ay wala doon upang pigilan ito. Nang magising siya, nakita niya na narating niya ang taong 802,701, at mabilis na pinigil ang makina bago muling mahimatay. Nagising siya sa isang kama na gumaling ang kanyang mga sugat. Habang isinusuot niya ang kanyang damit, lumapit sa kanya ang isang maliit na batang lalaki at tumakbo palayo. Sinundan ni Alex ang bata at nakita na ang mga tao sa hinaharap ay bumalik sa isang primitive na pamumuhay at nakatira sa mga bangin. Lumapit silang lahat kay Alex at tiningnan siya ng may pagkamangha, ngunit tila hindi naiintindihan ang Ingles. Maliban sa isang babaeng nagngangalang Mara na matatas magsalita ng wika, sinabi ni Alex sa kanya na siya ay isang time traveler. Ngunit sinabi ni Mara sa iba na siya ay isang naliligaw na tanga lamang upang hindi nila siya patayin. Ang mga taong yon ay tinuturing na mga Eli. Narinig ang malakas na busina, at lahat ay pumasok sa kanilang mga silungan. Sa gabing yon, nanatili siya sa lugar ni Mara at ng kanyang kapatid na si Callan. Nakita niya ang mga piraso ng buwan sa langit. Kinabukasan, dinala ni Mara si Alex sa kanyang time machine.
Nakita nilang dalawa na hindi ito nasira. Iminungkahi ni Mara na isama ni Alex si Callan sa nakaraan. Bago pa man makapagtanong si Alex kung bakit, narinig ang malakas na busina sa background. Natakot si Mara at tumakbo upang iligtas si Callan. Habang sinusundan siya ng naguguluhang si Alex, nagsimulang tumakbo pabalik sa mga bangin ang lahat sa paligid nila. Biglang nakaharap si Alex sa isang nilalang na parang hayop. Tinuturing silang mga Morlock. Marami pang lumabas mula sa lupa at nagsimulang umatake sa lahat. Itinali nila ang mga tao na nahuli nila, at dinala sila sa ilalim ng lupa. Pinanood ni Alex habang kinuha ng isa sa kanila si Mara at lumubog kasama niya sa lupa. Nang wala na silang lahat, sinubukan ni Alex na itanong sa iba kung saan dinadala ng mga Morlock ang mga hinuli. Ngunit sinabi ni Callan sa kanya na kapag kinuha ang mga Eli, hindi sila dapat magsalita tungkol dito. Dinala ni Callan si Alex sa Bakana patungo sa mundo ng mga Morlock. Bumaba sila sa isang kuweba at napagtanto ni Alex na ito ang New York Library. Nagsalita ang hologram ni Vox 114 mula sa likuran nila. Dahil gumagana ang teknolohiya sa solar power, nakaligtas siya sa mga taong yon. Labis ang pagkamangha ni Alex, at tinanong niya kung ano ang nangyayari sa mundo ngayon. Sumagot si Vox 114 na ang lahi ng tao ay nahati sa dalawa, mga Eli at Morlock. Ito ang kalikasan ng mundo ngayon. Ang mga Morlock ay umaakyat sa ibabaw upang manghuli ng mga Eli para sa kaligtasan. Pagkatapos, isiniwalat ni Vox na upang marating ang mundo ng mga Morlock, dapat sundin ang paghinga. Narinig ni Callan at Alex ang ingay at sinundan ito upang marating ang isang malaking estatwa ng demonyong mukha na ang bibig ay bakana patungo sa mundo ng Morlock. Iniwan niya si Callan sa labas at maingat na bumaba sa ilalim ng lupa. Sa wakas, narating niya ang lugar at nakita ang isang buong sibilisasyon doon. Pagkatapos, palihim siyang pumasok sa isang silid, at aksidenteng nahulog sa isang lawa na puno ng mga labi ng tao. Natagpuan si Alex ng isang Morlock at ipinadala sa silid ng kanilang leader. Ipinaliwanag ng leader na nang nagkawatak-watak ang buwan, ang ilang tao ay lumubog sa ilalim ng lupa na walang ibang mapupuntahan. Sa paglipas ng mga taon, sila ay naging mga Morlock na kumakain ng laman. Ang iba ay milagrosong nakaligtas sa ibabaw at muling nag-anak. Ang mga Eli, sinubukan ng mga Morlock na bumalik sa ibabaw, ngunit hindi nila kaya, dahil sa mga taon ng ebolusyon sa ilalim ng lupa. Kaya nagsimula silang manghuli ng mga tao mula sa ibabaw para sa pagkain at pagpaparami. Isiniwalat din ng leader na may kapangyarihan siyang kontrolin ang isipan ng mga Eli at Morlock, at kinokontrol ang balanse ng mundo sa pamamagitan nila. Nabasa rin niya ang isip ni Alex, at alam na siya ay isang time traveler at ang kanyang hangarin ay ibalik si Emma. Pinahallucinate niya si Alex tungkol sa kanyang buhay kung hindi namatay si Emma. Napuno siya ng kalungkutan na makita si Emma at ang kanyang anak na naglalaro. Pagkatapos, sinabi ng leader na hindi mababago ng mga tao ang kapalaran, dahil sila ang resulta ng kanilang sariling mga aksyon. Pagkatapos, ipinakita niya kay Alex ang time machine na dinala niya sa mundo ng Morlock. Gusto ng leader na bumalik siya sa pinanggalingan niya, at hindi makakasira sa balanse ng lipunan ngayon. Tahimik na sumunod si Alex, ngunit nang simulan niya ang makina, hinila niya ang leader kasama niya. Naglaban sila sandali. Hinawakan ni Alex ang leader sa labas ng sphere ng makina at sinimulan ito. Mabilis na namatay ang leader sa pagtanda. Muling pinigil niya ang makina sa hinaharap at nakita na puno ng kuweba ng Morlock ang lugar, na nagmumungkahi na ang lugar ay pinamumunuan na ng mga Morlock. Bumalik si Alex upang iligtas si Mara, at inilabas niya ito mula sa kulungan. Nagalit ang mga Morlock at tumalon upang atakihin sila.
Ngunit siniksikan ni Alex ang isang gear sa makina, na lumikha ng malaking distorsyon sa oras. Sumabog ang time machine na kasama ang buong mundo ng Morlock. Ngunit nagawa ni Mara at Alex na makatakas mula sa kuweba sa tamang oras. Sa pagkawala ng kanyang time machine, nagpasya si Alex na manatili kasama ang mga Eli dahil natagpuan niya ang kasiyahan dito. Sa hinaharap, nakita natin si Vox 114 na nagtuturo sa mga bata ng Eli tungkol sa nakaraan ng mga tao. Dinala ni Alex sina Muri at Callan sa lugar kung saan dating nakatayo ang kanyang lab, habang nakikipag-usap siya sa kanila. Sa ibang oras, pumasok sina David at Mrs. Watchit sa lab ni Alex at pinag-usapan ang kanyang pagkawala. Sinabi ni David na masaya si Alex kahit saan man siya naruroon, at inalok si Mrs. Watchit na magtrabaho bilang kanyang kasambahay. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-on ang mga notification, at mag-iwan ng like upang matulungan ang channel. Salamat sa panunood.